I wonder how, I wonder why. Yesterday you tell me about the blue sky, and all that I can see, just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning, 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 turning around.
So ayun nga, nandito tayo ngayon sa Batad. Bale ang sadya ko talaga is kukunin ko yung ORCR ko sa Balasan. <laughs> Tapos ang masaklap, pagpunta ko doon, 4:30 PM ko pa makukuha yung ORCR ni Jade, yung blue ko na motor. Since malapit lang naman dito yung bahay ng lolo ko, pagpunta ko, papunta pa lang ako, nakasalubong ko yung pinsan ko. Naaya ko na pumunta dito. Tapos sabi niya may bagong araw na cottage dito, tapos marami ng cottage. May treehouse nga raw na pinagawa rito. So ayun nga, nandito kami ngayon. So tara, let's go.
I'm turning, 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 turning around, and all that I can see, just another lemon tree. I wonder how, I wonder why. Yesterday you tell me about the blue sky, and all that I can see, just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down. I'm turning, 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 turning around, and all that I can see, just another lemon tree. I wonder how, I wonder why. Yesterday you tell me about the blue sky, and all that I can see,
Astig yung treehouse dito.
lemon tree.
Kaso sarado. Hindi raw kasi pinaparentahan to. Kaya sarado. Mismong may-ari lang yung may hawak ng susi. Pero may caretaker naman daw, pero wala yung susi, wala rin yung caretaker. Kaya hanggang sa labas lang tayo. Quick vlog lang to, pakita ko lang sa inyo yung ano, pakita ko lang yung view dito. Sa Batad, bale Binuan.
Tara, try natin bumaba para makita nyo yung pinakagilid tapos yung mga cottage na sakop dito. Ganda. At totally matagal na siya na-discover pero ngayon lang nagkaroon ng cottage tsaka nagkaroon ng mga ganito. Tagal ko nang napunta dito pero ngayon ko lang to nakita. Itong cottage na to, itong treehouse na to. <laughs> Balik tayo sa taas. <laughs> Dito na. Jumps. Dahil nga walang camera, mano-mano tayo sa cellphone, tiyaga-tiyaga lang. Baka naman, di ba? Oops. Solid, napakasimple pero pag napuntahan mo, chill. Beer na lang yung kulang. <laughs> Tapos kainuman. Sobrang chill, sarap ng hangin, maliwalas. So hanggang dito lang muna. Bye mga kaibigan putik.